Sobrang puti mo ngayon. Ayun o.
Hindi, hindi ba? Ano ba sabi nila?
Good morning!
Ay, good morning! Uy, si Jawo, oh!
Puti ah.
Oh!
Ha?
Mo ngayon ah. Puti ah.
Puti ba talaga?
Oo.
Welcome back, tol!
Seryoso.
Hindi nga. Maputi ba ako ngayon?
Puti mo ngayon, tol!
Oo, puti mo ngayon ah.
Ha?
Ang puti mo ngayon.
Welcome back, tol!
Hindi
Maniwala ako.
Oo nga!
nga, totoo nga.
Welcome back, welcome back.
Uy!
Nasisilaw ako, oh!
Ah?
Kahit sa call kita.
Ano na?
Oh, di mo, nakikita kahit sa cellphone.
Puti ko ngayon?
Ang puti, nasisilaw ako.
Puti mo.
Seryoso ba?
Kakaiba yung kulay mo ngayon.
Sure ah? Boss Babe, baka di, bin, binobola mo lang ako ah.
Oh, di ba sabi sa inyo, ang puti eh.
Boss, good morning!
Gago, ang puti mo.
Ha?
Silaw ako, nasilaw ako.
Ano nangyari?
O A naman kayo?
Eh,
Hindi nga, maputi ba ba talaga, boss?
Puti mo ngayon.
Hmm. Boss, alam ba? Ba't maputi? Eto. Mm.
yan ang sikreto mo?
Wow!
Ah, yan pala.
Mm.
Ano yan?
Bigyan ko, bigyan ko yun sa labas. Kaway! Kaway, glutathione.
Oh, with glutathione.
Kaya,
Hydro White, three times more whitening, three times ingredients, three times clinically proven.
oh, di ba? O, bigyan ko lang yung labas, boss. Para baka naiinggit kasi.
Okay.
Oh. Ito yung sikreto ko. Ba't maputi?
Uy, grabe oh.
Oh!
Oh.
Boss, thank you. Boss Joe.
Puputi kaya ako rito.
Asan sila, ano? Sila, Boss Babe?
Nandun, sa kanila.
Wala na?
Wala na eh.
Bigyan mo si Boss Babe.
Oh, sige, sige.
Oh, para pumuti. Para pampaputi.
Si Wawa, wala to.
Para pumuti.
Si Joe original, si
Natin
Ito yung sikreto ko.
Joe.
Ayan yung sikreto ko.
Yun.
Ayan, oh.
Oh, may glutathione to, oh.
Ayan. Ha?
May glutathione.
Yes!
Bingo Binoba.
<laughs> Hindi, wala ganon.
Ah, wala ba?
Boss, napamigay ko na.
Alin?
Yung, ano, kaya maputi ako.
Grabe talaga yung ano mo.
Gago, sobrang puti mo.
Ha?
Sobrang puti mo ngayon. Ayun o.
Puti, hindi ba?
Tignan mo.
Ano ba sabi nila?
Gago, ang puti-puti ng mukha mo. Tingnan mo. Ang dami.
Ano ba meron?
Grabe. O, nakakasilaw yung mukha mo.
Tingnan mo.
Pati na salamin ko.
Tingnan mo dun. Tingnan mo yung mukha mo, gago.
Pati yung salamin ko. Boss, ba't hindi naman agad sinabi yan?
Sinabi na sa'yo.
Puro mo lang. Kanina pa kayo ganyan eh.
Sino ba naglagay ng pulbo sa mukha ko?
Ano ba sabi nila sa labas?
Ang puti ko daw.
Oh, mukha bang maitim?
Puti mo ah.
Asukal na lang kulang, espasol ka na.
Ewan ko, wala rin ako alam dyan, tulog ako sa biyahe. Sino naglagay? Sabi ko, konting pulbos lang. Sino nag-makeup sa akin?
Pulbo ba yan?
Hindi, tingnan mo yung mukha mo.
Para pag nilagyan ng kwek-kwek na, pwede nang ulit eh.
Pero guys, Kaway Soap, ito yung matagal ko na ginagamit. Kaya silky, smooth, at lagi akong fresh. So yun lang guys, thank you for watching. God bless from Jawo Motovlog. Available na to sa Obong S M Nationwide. So, kuha na kayo. Let's go.
Tumutulong. Sana ay marami ang kagaya mo. Dahil sa'yo'y marami.